Alas sais trenta y tres ng umaga, pinayuhan ng Department of Foreign Affairs ang mga Pinoy sa South Korea na manatiling kalmado at sumunod sa local advisory sa gitna ng kaguluhan sa nasabing bansa. Kasunod ito ng pagdedeklara ng emergency martial law ni South Korean President Yoon Suk Yeol noong Miyerkules na sinasabing preemptive, uh, preemptive strike laban sa North Korea, ngunit kaagad din itong binawi makalipas ang ilang oras matapos tutulan ng mga mambabatas. Ang South Korea ay pangalang tahanan o pangalawang tahanan ng may animnapu't walong libong mga Pinoy. Sa bagong uh, Pilipinas Public Briefing, nilinaw ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na walang travel ban ang pamahalaan sa Sokor, ngunit pinayuhan ng mga turista at manggagawang Pinoy doon na mag-ingat at iwasang uh, bumisita malapit sa border o demilitarize, uh, demilitarized zone.
Hindi naman nagpanik mga Pilipino. Sinabihan lang ng ating embassy na take care lang, ganyan, sumunod lang sa kung ano yung mga direktibo ng local na authorities, no? Eh, tapos wala pang apat na oras na revoke na yung martial law. So, tapos na tayo doon, no? At kaya yung mga conditions sa South Korea are special and lahat ng lumalakbay, lalo na nagtatrabaho doon, alam, alam nila yon. Kaya hindi sila nababahala o masyado.
Ang tinig ni uh, Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega.